May natural calamity, mayroong mga disaster na nangyayari, at meron pa ring man-made calamity, ito pong labanang ito ng mga bansa.
Man-made.
So, kayo ba, eh, anak ko, hindi po maalis na nakakabahala. Nakakabahala. Tapos dito naman sa atin, ang pinag-aawayan, impeachment trial. <laughs> Kaya po ang problema ng ating bansa sa totoo lang. Pati ang ating ekonomiya, ang ating mga mag-aaral, balik eskwela, pero talagang ang ating mga magulang, eh, nahihirapan na bumili ng mga kinakailangan ng ating mga mag-aaral sa kanilang pagbabalik.
Yung mga notebook.
Mag-isip-isip po itong ating mga politiko pagkat ang nangyayari po sa ibang bansa, hindi po natin maialis. May epekto din po ito sa atin, lalo na po sa linya ng ekonomiya.
Tama.
Pagkatapos, ang pinagkakaabalahan ng ating mga politiko, ng ating mga leader ay impeachment trial. Wala nang pinag-usapan, kahit sa mga media, ang pinag-uusapan palagi ang issue sa impeachment trial. Hindi po pinag-uusapan ang ibang mga malalaking problema o suliranin na kinakaharap po ng ating bansa. Ngayong araw na ito, simula po ng pasukan ng mga mag-aaral.
Next week na.
Kumusta ang ating mga mag-aaral? Hindi natin nalalaman ano ba ang mga pangailangan ng ating mga mag-aaral.
Yan.
Ito, oh, sa mga eskwelahan natin.
Eskwelahan, yan. Teacher.
Ha? Eh mabuti yung mga force multiplier natin, kasama na siyempre dyan ang Citizens Crime Watch, tumutulong po sa mga proyektong yung balik eskwela.
Eskwela.
Di ba? Pero itong ating mga politiko, nakala mo eh talagang mga, hindi mo naman masasabi na sila ay anti-corruption talaga eh.
Mga honorable.
Hindi sila anti-corruption, anti-Duterte lang sila.
<laughs>
O yan ang totoo. Aminin at aminin natin, aminin natin o hindi. Ang karamihan po dito sa mga nagsasabi na papanagutin sa mga ninakaw na pondo, hindi po sila anti-corruption. Anti-Duterte lamang po sila. Eh ang pondo ng Department of Education ngayong taon binabaan.
Oho, binabasa na.
Oo, binabaan, partner. At mas mataas ang pondo na ilinagak para sa mga unprogrammed projects. Ha? Yung mga proyektong pang-infrastruktura ng DPWH. O eh pinag-uusapan pa rin yung mga nagsasabing papanagutin yung mga nangungurap.
Mhm.
Aba eh sa ibang mga issue, nadinig ba natin sila na sila'y nagkukutat? Hindi. Saan napunta yung PhilHealth Fund natin?
Mhm.
Saan napunta yung Maharlika Fund natin? Saan napunta yung mga inutang ng inutang ng ating pamahalaan? Hindi natin sila nadidinig eh. Saan napunta yung bilyong-bilyong ginasta sa ayuda bago mag-eleksyon? Nadidinig ba natin sila na nagsasalita man lang? At wala po talagang issue na Pagdating sa 2028 election, eh ang issue dyan eh, sino bang kalaban ni Sara?
Uh-huh.
Ah?
<laughs>
At sino ba ang malakas? O kaya, ang kanilang ginagawa ay pabagsakin.
Uh-huh.
Ano? So, yun, eh, ewan ko, itong mga mambabatas natin, mga politiko, kung minsan eh, nakakalimutan na nila yung kanilang tunay na layunin.
Yung trabaho nila.
Bakit sila naandyan?
Oo.
Oo.
Puro personal interest na lang yata ang namumutawi sa kanilang mga labi. No?
Oo.
Yung tunay na interes ng taong bayan, mga Pilipino na marami naghihirap ay nakakalimutan na.
At habang kumakapal ang kanilang bulsa, ay kumakapal din ang kanilang mukha.
<laughs> <laughs>